A few moments later.
Kaya baka naka-zoom na naman ako dyan.
<laughs> Hindi. Ganyan dagat sa Antique eh.
Parang ang lalim na, Seth. Parang biglang lalim na.
Ganyan yung dagat sa amin. Ano, ano yun siya?
High tide.
Yeah.
High tide siya ngayon.
It's a high.
Later, magiging low tide.
<laughs> Ang galing. Galing talaga ni Kuya Kim.
Yeah, ang bright ko, diba?
Super bright.
Bukas kaya bahay na natin.
Guys, Masbate na daw yung, yung isla na yun, oh. Nice. Hello po ulit. Hindi ko pala na-record. Ano ba yun? <laughs> Hindi ko napindot. <laughs> Sabi ko, ba't parang lungto?
Rewind. Medyo makapal kasi itong mga taba.
Apo.
Nay, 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 nay.
<laughs> Ang iring, oh. Nag-post.
Wala rin po talaga. May tinutulong talaga ako dito.
Ano, maalon kasi ngayon kaya yung ibang dumikit.
Hello.
Uwi niya yan.
Tapos tin tinangay. <laughs> Magbabadminton ng mga itoy, oh. Na- nakakita na ba kayo ng mga naglalarong mansanas, guys? <laughs> In- Oy, galingan nyo, di natutuwa, oh.
Dahil doon mo ako.
Di siya natutuwa.
Doon ka, doon ka sa gate. Para katalikod ka sa araw.
Ayan.
Nakaharap ka sa araw dyan.
Saan ako?
Doon sa gate.
Ang init.
Para pag naampas ka ni Sky.
Hala, may chorbanes!
<laughs> Okay, ulit, ulit.
Hindi ka naman.
Wow, kala mo mga pro eh, oh. Oh, nag, naglalaro yung mga lambat. Kaya,
Hindi, naglalaro yung mga ano.
Walang mga na malakas sa alon eh. Okay, game. Ay!
galing.
Daisy, ang init.
Walang alam. Oh, ang bunga ng...
Ayan. Ang galing mag, sa sobrang galing mag-badminton.
Dito na nga lang tayo sa ano.
Aray ko. Grabe yung kalaro ko kasi. Napaka-sporty.
Yes.
Kaya mo, naguhukay pa.
Uy, ta ta tabunan nyo to. Hindi, tatabunan natin yung mga chorbanes. Baka maapakan kasi. Tapos may bato kay Daisy.
Iba na yung pinapalo, ano.
Guys, si Sky do kung saan saan nagkakalat.
Alma, Daisy, wala, wala pa tayo naging tamang ano, batuhan.
Ay!
Wait lang, huwag kasi malakas.
Hala, ang init!
Ah, sport.
Ay, ano ba?
Ang galing.
Parang duling.
Kokontrolin ko din. Na-excite ako eh. Dito.
Mm.
Ay, ano ba yan? Ba't tabingi? Itim na ako, Daisy. Ano ba ito kung content?
Mo. Ah.
Hmm, butas.
Bitin.
Feeling ko puro kuyukot mo na na. Wala na, pet!
Oo, oh, mga mandidisgrasya pa itong mga to.
Feeling ko nagpurok kuyukot kayo nakikita dyan.
<laughs>
Baka pwedeng gusto, ba, gusto, gusto mo naman doon.
Oh, mag-A B, mag-A B C D daw sila. Baka hanggang bilang yan, ah. Okay. A, B, C.
B, C.
Ay, sorry!
Oh, umabot ng C. Congratulations.
A few moments later.
Wala na. Susukuan ako ng mapapangasawa ko.
Yung pang ano daw nahiwa, pang onion rings, kaya mo?
<laughs> Paano hiwaway? Sa gitna ba yun, sir?
Daisy, ito naman sunod.
Sir, ano gagawin
Ano po, ano yan, sir? Ano isda yan?
Iwain mo sa limampu.
Yeah. Yung pang ano daw, yung pang fish fillet na hiwa daw, ah.
Iwain ko lang. Excuse lang. Excuse lang.
Yum, yum, yum. <laughs> Chef boy.
Chef Boy Logro.
Bigyan ng asin.
Yo.
Tama ba? Ganito ba paghiwa ng adobo?
Direk. Hi, Direk.
Hello po.
Andito na po yung artista natin. Eh, pasensya na po na late siya.
Uh, tuturuan ko po kayo kung paano mag-ihaw ng kaldero.
<laughs> Ay, <laughs> social si Direk mag-ihaw, naka-Jisoo Life, oh. Hindi nyo kaya yan. Siya lang, <laughs> siya lang may kaya niyan.
Nag-iihaw ako ngayon ng kaldero.
Yan ang may kaya.
Ano ba naman itong mga artista nyo, Direk? Ang tagal-tagal dumating, nakalambat lang. <laughs>
Mga limang oras ko na itong iniihaw eh. Hindi pa rin maluto. Stainless eh.
Opo, dapat lang. <laughs>
Kailan palambutin.
Tawag dito, Shishi.
Parrot fish.
Parrot fish.
The parrot. Ganda oh. Kung may yellow pin, eh? Yellow pin, may blue pin.
Oo. Oo. Makulay, oh.
Ma'am Marge, favorite niya blue, diba?
Yes.
Mine na po.
Ma'am Madge, gusto mo ba?
A few moments later.
Where's my bag? Sarap! Di ba ba to?
Kumakain na sila.
Grabe naman sa Zoom.
Hindi naman yan naka-zoom.
May naka-zoom.
Sir.
Kumakain na po yung mga ampun.
Lunch po tayo.
Ang bait ng kabilang cottage. Binigyan kami.
Binigyan po kami ng kabilang cottage po.
Dalawa.
<laughs> Salamat po.
Salamat po sa ayuda. Mm.
Oo na.
Hirap ko ba ito?
Mamaya na pag-uwi.
Ang ganda dito, guys. Mag-island hopping sila mamaya.
Hindi mo tayo nakabili ng malaking isda. Manghal,
Ano to?
A few moments later.
Tayo tatalon.
Video, video.
Video, video.
Ano, props ba?
Huwag na, props, props pa.
Takot ako eh.
Tulak!
No problem ako dito mga...
Tulak, tulak!
Tulak!
Uy, kayong dalawa, tulak daw.
Sino ikaw? Tutulakan namin.
Sir, di lang naman sa amin naka-video. Inutusan ka ni Junard mag-video, pero di lang ka. Yung ano?
Sama natin sila. Sama natin.
Hello, Hello, guys!
Hi!
Welcome to my vlog!
Hi, vlog! Say hi to my vlog.
Hello! <laughs>
<laughs> Hi, vlog. Hi, vlog.
High blood kayo ah.
Hi, Vlad.
Hi, vlog.
Hi, Vlad.
Hi, guys. Welcome to my Hi, guys.
Pabiti tayo later.
Hello, to Trinity Island.
Ooh, ang sarap.
Hindi naman na ma, hindi naman mainit.
Ano, bon voyage.
Ay, sayaw ka na ulit na. Video yun. Sayaw ka ulit.
Eh. Ay, a- ano? Eh, hindi ba ito?
Ano kaya? Anong bilya to, sir? Ay, ano? Anong resort to, kuya?
Tumalon?
Ganun yan, wala pa kami.
Daisy. Ernesto! Ata suplado. Oh my God, it's so hot. Ay, Trinity. Ay, ito? Kaya, Trinity. Trinity. Yan, pangalawa. Yung pangatlo, oh. May black, may life. Ernesto, ito yung pangatlo. Trinity kasi yan.
Gumagawa ka ng sarili mo description, ha?
Ayan, oh, Trinity Land. Island. Island. Ernesto, nakita mo?
Oh. Yeah. Uy. Bibidyoan na tayo. Sige.
Tama ba?
Wow.
You saw it, the Trinity Island.
Oh. Lakad kayo. Baba kayo. Lumapit.
Ba't parang sumasayaw din sila? Sila ba?
Sige, ikaw muna.
Bibidyo ako ba? Bye, kuya.
Balik na sila.
Bye, ingat kayo.
Touchdown! Trinity Island.
One more time.
Akit tayo dun sa...
Ernesto doon, no? Bakit tayo sa gilid doon?
Kaya nakit kayo dyan. Video to video.
Video yan, video.
Video. Yes. Ano nangyari? Ah,
Picture, ano picture?
video muna. Stop.
Kaya picture mo nga ako dyan.
Sige, pumesto ka na.
Kasi, tuk-tuk ko. Gusto ko sa tuk-tuk. Parang kunwari.
Saan pumupunta isang yan?
Wait, Sky, saka, wait lang. Pipicture ako dito sa tuk-tuk. Parang kunwari nag-hiking ako.
Ingat ha. Oh. Hindi kaya.
May dala-dalang show.
Right. Yung pisngi ko lang, sir, ah, nakita ko yung
Wait.
very adventurous. Magsha-shot ka ba, sir? Four, three.
Video, video.
Huwag video, sir.
Video pala yun.
Sir tayo.
Ha?
Pag may pumasok.
Wala bang linta dito?
Lakad ka rin, papunta rin. Lakad ka rin.
Sir, gusto ko din doon. Nakatin tayo doon sa pwesto nila.
Sige, lakad ka muna doon.
Saan?
Sige.
Lakad ka muna doon. Lakad na kayo doon. Papunta kayo dito, lakad kayo. Lakad kayo dito sa kabila.
Wala, di pa ako. Saan?
Dito lang, dito kayo lakad para bibidyo ako.
Wait lang, sir, ah. Kabot eh.
Dahan-dahan lang, Sky, hintay mo si ano.
Struggle is real.
Hintay mo si Daisy.
Kasi andyan yung gamit ko.
Ako na kukuha.
Aray. Aray.
Grabe. Ah, ah, ah. Yung fish.
Abot na, sir.
May fish tumalon. There, oh.
Saan?
Maliit na isda. Saan tayo dito?
Doon na sa tuktok. Tapos si sir.
Ang init.
Uy, andyan pala kayo.
Hi, sir. We made it.
Alright.
Alright.
Okay na.
Tapos na, tas na, natapilok, no?
Yan.
Ah,
Yan.
tapos may tansan dito.
Space, spacing, spacing. Huwag magdikit. Yan. Sige, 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 sige.
Kaya pag gumulong ako, ah,
Ay,
Dahan-dahan.
takbo ka na.
si
<laughs> Okay na. Peace out.
Dahan-dahan. Sige, baba na kayo. Baba na.
Uwi na. Uwi na, sakay na kayo sa Phoenix.
Uy na. Grabe. Init sa mukha. Balik na ba tayo? Or we're going to...
Hindi, bibidyoan ko yung nakita ko kanina.
So, gusto mo ba mag-swimming?
Lublob kayo kay baba na. Wait, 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 wait.
Para siyang octopus din eh, no?
Grabe.
Pero apat lang yan.
Tapos may isang buntot siya maliit oh.
Lima.
O baka naputol yun.
Hmm. Pwede.
Nag-hibernate lang ulit. Na ganun siya. Umano lang ulit siya.
Ito pa isa.
Ang dami.
Hmm,
Yun, malaki.
Ayun siya. Maputol.
Ay, kawawa naman.
Ano ba yun?
Nauubos ang
Yung dami.
Yes. Yes, yes.
Yun, sir.
Ay. Ay.
Wait lang, Rodrigo.
Wait lang, may video kami dito. Ano? Malalim yan, guys.
Ayun, natatanggal.
May ano, mga trilobites eh. Malaki-laki yun, ano yun kanina?
Oo. Yun o. Yun siya. Asan yun?
Lumabas na na.
Hmm.
Ayun.
Kaya na yun, sir. Hindi ka natin. Siya.
Ayun o, tindi yun oh. Ano?
Ano yan?
Fossil siya oh. Fossilized na siya. Oh, bakat sir eh. Fossilized siya. Ito oh.
Ay, oo nga.
Oh.
Mm-hmm.
Ay, ito pa oh. Katawan niya oh.
Mm.
Ito siya oh. Fossilized.
Lumakat na, no?
Hmm. Ito nga. Oh.
Yung maliit na crab yun. Pakita. Maliit na crab.
Ay,
Hmm, kita?
hmm.
<laughs>
Ganito. Fossilized siya.
Maganda yung kulay kanina ng crab.
Ito yung ipis dagat.
Kaya napansin dito ng crab eh.
Oo.
Abangan mo dyan. Pag-ulamin ko dito.
Isda.
Lumabas niya.
Ay, lumabas.
Nawala.
Ayaw. Kapag tago. Ayan. Ayun o, dito sir, ano, fossilized din siya. Oh.
Kumikit na eh. No?
Oo.
Zero. Tara na.
A few moments later.
Uwi na yan sila, oh.
Ipag, pagluluto ko na lang kayo. Ito. Kaya ako bumili ng dilis. Ah, sir.
Hmm? Ano na na?
Hindi na tayo mag, ano, hindi na tayo magagala. Like, pagluluto ko na lang kayo. Ito, dilis.
Ah, sige, sige, sige.
The sun is shining bright. The beach is calling out my name. The waves are crashing gently, and the breeze is
Good evening mga toy. Ah, si Chef, si Chef Toto, magluto man siya ng anumang isda ba yan?
Tutu.
Anong tawag diyan? Yeah.
Barakuda.
Totoo ba?
Sabi ko lang, barakuda.
Magpiprito siya. Sige na, sir.
Alright. Sir, tatalsik.
<laughs> Ah, sige. Yan. Piniritong.
Barakuda.
Totoo ba? Barakuda yan?
Sabi ko lang.
<laughs> Comment down below kung alam niyo yung... <laughs> Kala mo daming subscriber. <laughs>